Hi guys! For today's video, may sasagutin lang ako dito sa comment section ko. Okay? Pagla-live talaga, pagla-live lang talaga yung kitaan dyan. Nag-comment siya sa video ko sa about sa Bigo Live app. Alam nyo ba guys? Para na lang din talaga sa kalahatan, tapusin nyo tong video ko kasi hindi lang po pagla-live ang pwede nyong pagkakitaan dito sa Bigo Live app. Okay? Makinig kami kasi baka, ito kasi guys, pag nag-download ka kasi ng Bigo Live app, ang common and normal yung na makikita is mga naka-live. Normal yun, nakitaan, magla-live ka talaga sa Bigo Live app. Pero ito, interesting to, and sasagutin ko yan and bibigyan kita ng malupitang tips and advice. Basta tapusin mo lang talaga tong video ko para alam mo ano pa yung ibang pagkakitaan sa Bigo Live app. Nandito na lang talaga makikita at malalaman. Una, yung normal mong nakikita na nagla-live sila ng ganyan. Solo live. Ito pa, multi, yung maramihan, may animan. Basta ayan, yan yung mga options ng pwede mong gawin, magla-live. Pangalawa, ang pwede mong pagkakitaan dito is mag-join ka sa mga P K event na siniset na yun sa'yo ng agency manager mo or ikaw, ikaw magpapaset, ganun. Kasi kami dito guys sa Good Deeds Agency, yung host namin ang nagsiset ng kung kailan sila mag-i-event ng P K. P K battle yung tawag dyan, okay? May Team P K pa nga natawag. May isa pang tawag dyan, Team P K, tatluhan kayo. Tatlo, tat, tatlo kayo lalaban sa ibang agency, ganyan. Pataasan ng beans yung tawag dyan sa P K na yan. Padamihan ng beans, kung sino yung mas manalo, siya, ay, kung sino yung mas maraming support ng beans, siya yung mananalo na team, ganun. May tatluhan, may dalawahan, maglalaban kayo. Dalawang agency yan, dalawang host, maglalaban, ganun. Minsan naman, ito yung masaya, tatluhan, Team P K naman yung tawag dyan. Pangatlo, ano pa yung ibang pwede mong pagkakitaan dito? Eto B, host broadcast bonus kay Bigo Live app. Okay, pangatlo na to ah. Eto guys, ang gagawin mo naman dito is babayaran ka ng four thousand na beans. Siguro kung nasa pera, so, na, nasa pera to, mga two thousand sa pera ha. Ayan, isa to ha. Pero may requirements yan. Ayan yung requirements niya ha. Ayan yung requirements niya. Magla-live ka ng four entire month. Kung may thirty days dito sa September, thirty days yan. Kung may thirty-one, thirty-one days ka magla-live. Guys, tips dyan ha. Hindi mo kailangan mag-live ng buong araw. one hour is equivalent na siya ng one day. Okay? Kung nag-live ka ng one day, ng one, one hour today, one day na kagad. Kung bukas magla-live ka, tapos one hour ka lang nag-live, equivalent na ulit siya ng oh, two days na yon. Pag one hour, one hour lang, ganun. Basta one hour, one hour every day is equivalent to one day na siya. Kasi ang nakalagay dyan kasi, na marami nalilito dito, entire month. Okay, ganun siya. Next, ayan naman, is kailangan makatanggap ka muna ng ten thousand. Yung iba dito kasi, ma'am, nagawa ko na eh. Tapos one thousand lang pala yung beans nila. Guys, ha, may ten thousand ka munang matatanggap Yan kasi yung mechanics dyan. ten thousand months, ay ten thousand beans and may entire month kang magla-live. Tapos pangatlo, kailangan mong mag-live ng fifty hours. Ayan, fifteen days lang yan. Tapos, alam mo yung fifty hours, ay madali lang yan. fifteen days or sixteen days lang yan. Mag-live ka lang every three, every day, ano, every day ng three hours sa fifteen days. I-times mo yung fifteen sa ter, sa three, mga forty-five ata yan. Basta ganun. Madali lang yun yung ano na to. Madali lang to. Ang dami nakakuha nito. Palaging maraming host ako nakakakuha ng mga gantong bonus. And wait, there's more. Meron ka pang hindi alam na dito mo lang malalaman talaga. Ano pa yung other thing na kumi- pwede ka kumita dito. Nang ano, eto naman guys, eto. Ang dami rin kumikita ng mga magugustuhan mo to. Ito na! Ayan, guys. How to participate, okay? So, ito yan, guys. Ito yung magpo-post ka lang ng video, kikita ka na. But wait ha, there's more. Kailangan magawa nyo yung mechanics and proper steps. Kasi may steps to be, hindi yung post ka lang ng post, okay? So, ayan, screenshot nyo na lang yan. And ito yung pwede nyo matanggap na bayad. Ayan ha. Ito yung requirements. Mag-post your video and choose topic. Kailangan may topic daw kayong pipiliin. Tapos, may hashtag Bigo Show pag magpo-post kayo sa caption. Tapos, yung reward, yung reward, ano daw, um, ayan, yan, basta basahin nyo na lang. Basta nandito naman lahat ng kailangan nyong gawin. Basta palagi nyong tatandaan na meron kayong, ano, hashtag Bigo Show, okay? Tapos, ayan guys, ayan yung, ano, ayan yung pwede nyong, ano, kitain, yung five video, may eight video, may ten video, three thousand, may two thousand, may ten, one thousand. Ganyan lang siya, oh. Upload your talent, choose your topic, Bigo Show, tapos post and earn. Ayan oh, nakalagay oh, 'di ba? Lahat kasi guys ng mga host nakakatanggap nito sa message. Ayan oh, ayan yung si Bigo na yan, yan yung Bigo Live Team. Makakatanggap kayo, i-click nyo lang yan. Tapos pwede na kayong mag ano, mag-post. Basta kahit ano, mga TikTokers diyan, naku, yayaman kayo dito. Mga mahilig dyan mag, ano, mag-video-video, mga sayaw-sayaw, mga kanta, sayaw, ganyan, mag-post kayo dyan, guys. Basta gawin nyo lang yung proper na pagpo-post, proper na may hashtag, i, tapos itag nyo si Bigo Live P H sa Bigo, i-follow nyo yung Bigo Live P H, ito yung account na yun. Kasi, para ano, kailangan nyo rin yun eh, itag si, itatag nyo si Bigo, tapos may hashtag na Bigo Show. Okay? Tapos make sure nyo yung, yung, na, nagawan ko na to ng video sa YouTube ko eh, pero dito, um, in-update ko lang kayo. Kasi ito nga yung nagtanong nga ito, pag, pagla-live lang ba yung ano, pwedeng pagkakitaan. Pero na-content ko na to sa YouTube ko guys. Ayan, panoorin nyo na lang kasi nandun mas detalyado. Isang topic lang kasi yun. Ito kasi lima lahat ng pagkakitaan binabanggit ko sa video na to. Okay? So ayan yung video na yan, panoorin nyo. Eh, huwag kalimutan i-subscribe. Ayan na muna, part two na lang tayo sa ibang, ibang ano pa, pagkakitaan kaibigan. Siya na mahaba to. I-follow nyo muna ako.
Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live app nang nasa bahay lang. I have three kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng uh, pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live app. Yung Bigo Live app is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So, libre lang mag-apply. Kasi, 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 <laughs> kasi kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So, agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan, yan ang aking agency. At ito naman ang Bigo I D ko, Jenny twenty-four. Wait, there's more. Pwede kayong kumita ng five to six digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and part-time, okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyong hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live app guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng, ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. O M G, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay? And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwede is no. All gender po ang Bigo Live app, okay? And eighteen years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or A T M, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan. Yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, be. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download natin si Bigo Live app kung interesado ka ng magbigo, okay? Huwag ka mag-alala, be. Tuturuan kita. Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!